Magandang araw, Pilipinas. Ito yung mga senador na nagboboto ng yes para sa uh, dismissal sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayan, pakinggan natin, guys.
Tatama naman po yung ginawa ninyo. Ah, ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya.
Sino ho yun?
Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papano'y dadalaw-dalaw pa rin? Parang nag-M R. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganun din po yun eh. Ang Korte Suprema, sa ganitong, Mister President, the very tenor of the decision, kahit na po sinabi niya, oh sige, nasa sayo. Formality na lamang po yun, Mister President. You are a trial lawyer. Most of us here became trial lawyers. This is our experience. Huwag po nating pahirapan yun. Sana man lang kung ang decision po eh eight seven. Yun po pwede nating pagtalunan po eh. Wala po talaga eh, Mister President.
I, if I may, Mister President, and I think that was a good analogy. Thank you for that. Napaisip niyo ho ako doon. Um, I think what's interesting with His Honor's analogy is there are people, there's the public, I don't know, millions of people would like to understand ano ba yung final na kasong yon, may evidence ba? And totoo yan, di ba? Hindi natin matatanggal yon. So in the same way, the yung manliligaw na walang pag-asa, gusto din niyang malaman na ano ba, ano ba yung chances, ano ba yung nangyari, bakit ba meron na meron kang ganitong conclusion, can I convince you otherwise? I think that's what His Honor is trying to say. And I think the public really want to know. Uh, let the record show na tawang-tawa po si Senator Bato sa likod. Um, but, but, and we really want to know, sino ba namang may ayaw malaman kung merong isang public official na naakusahan ng katiwalian? Lahat po tayo interesado dun eh, whether mahal mo yung taong yon, whether, whether galit ka sa taong yon, you want to know the truth. Kasi kung naniniwala ka na, na innocent yung taong yon, gusto mong mapatunayan niya na innocent siya. At kung galit ka sa taong yon, gusto mong mapatunayan na guilty siya, hindi ho ba? But, meron tayong kinikilalang Supreme Court na nagsasabing, eh hindi nga dumaan sa tamang proseso. So kumbaga siguro sa example nyo, baka hindi dumaan sa tatay ko, hindi nagpaalam ng maayos. Eh di wala naman akong choice kundi sabihin na wala kang pag-asa. Baka naman nga naman may pag-asa, pero I have to follow the rules of my father's house na
Tingin ko po sa kanila yung iba ay legal mercenaries, Mister President. With all due respect to the word.
Kaya po kung minsan, imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit at gustong ipilit na yung pa yung mananaig kesa doon sa kapasyahan na po na ibinaba ng Korte Suprema. Eh kung sa bagay nga po, sa una ko pong paghahalimbawa, eh, Panginoon Diyos na nga po yun eh. Kinontra pa ng ahas eh. Ginoong Pangulo, sa mga abogado po, palaging may biruan eh. Kasi po sa lahat ng pagdidesisyon ng ating korte, lalong-lalo na po ang kataas-taasang hukuman, hindi naman po lahat ay agreeable. Merong partidong aggrieved siya, merong partidong masaya siya. Ngunit, sa katapos-tapusan eh, wala po tayong magagawa kundi tanggapin ang kapasyahan. Minsan po sinasabi nga natin kahit pabiro, eh, alam mo ninyo, basta desisyon ng Korte Suprema ay nagiging bahagi ng ating mga batas, mali man o tama. Yun po ay nasa Article eight Civil Code na binanggit na po kanina ni Senator Bato. Nang sinasabi po, judicial decisions applying or interpreting the laws on the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Wala na po tayong magagawa doon. Batas na po yun eh. Sa akin pong uh, naunang talumpati kanina, Ginoong Pangulo, hindi ko na po ulitin. I will just request that my entire speech, Mister President, be incorporated by way of reference to be included in this explanation in my voting yes for my own motion. Thank you very much, Mister President.
Thank you, uh, Senator uh, Marcoleta.
Ang dami pong gustong sumausaw, ang dami pong gustong magsabi ng kaibayong pananaw at paniniwala doon sa kapasyahan na iginagalang nating lahat. Nang ibig ko po sanang sabihin, eh, magpakaingat-ingat naman tayo kung sino-sino na lang ang pong nagpapayo sa atin. Kung mapapansin po ninyo ang karamihan ng nagpapayo na yan, may pagkakatulad po silang lahat eh. Una, lahat po sila hindi nila binasa ng kumpleto yung rules of procedures ng impeachment proceedings sa House of Representatives. Sapagkat kung binasa po nila yon, malamang hindi po ganun ang kanilang ibinubulong. Pangat- Pangalawa, lahat po nung yun ay puro paborito po ng mainstream media.
Sila na lang po yung tinatanong eh. Pangatlo, lahat po ng yon, walang pagmamahal sa mga Duterte. Ngayon, kung, kung, kung yung kalipunan po ng mga tao na yon, ng karamihan po sila, sa kanila ay nagsasabi, sila po yung mga legal luminaries. Tingin ko po sa kanila, yung iba ay legal mercenaries, Mister President. With all due respect to the word. Kaya po kung minsan, imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit at gustong ipilit na yung pa yung mananaig kesa doon sa kapasyahan na po na ibinaba ng Korte Suprema. E kung sa bagay nga po, sa una ko pong paghahalimbawa, Panginoon Diyos na nga po yun eh. Kinontra pa ng ahas eh. Ginoong Pangulo, sa mga abogado po, palaging may biruan eh. Kasi po, sa lahat ng pagdidesisyon ng ating korte, lalong-lalo na po ang kataas-taasang hukuman, hindi naman po lahat ay agreeable. Merong partidong aggrieved siya, merong partidong masaya siya. Ngunit, sa katapos-tapusan eh, wala po tayong magagawa kundi tanggapin ang kapasyahan. Minsan po sinasabi nga natin kahit pabiro, eh, alam mo ninyo, basta desisyon ng Korte Suprema ay nagiging bahagi ng ating mga batas, mali man o tama. Yun po ay nasa Article eight Civil Code na binanggit na po kanina ni Senator Bato. Nang sinasabi po, judicial decisions applying or interpreting the laws on the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Wala na po tayo magagawa doon. Batas na po yun eh. Sa akin pong uh, naunang talumpati kanina, Ginoong Pangulo, hindi ko na po ulitin. I will just request that my entire speech, Mister President, be incorporated by way of reference to be included in this explanation in my voting yes for my own motion. Thank you very much, Mister President.
Thank you, uh, Senator.
President, I vote a resounding yes. Sa hinaba-haba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongresista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol?
Ginawa ng bonjing na armas ang impeachment. Ang dating para sana sa kaayusan ng sistema, ginagawang pampagulo, panakot at sandata laban sa mga kinaiinggitan, kinaiinsecuran ng mga lulong sa kapangyarihan. Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umastang Supremer Court. Supremest pa. Wala namang ganun ah. Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng konstitusyon. At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono: ambisyon. Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ng pabor. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buhaya, baby pa nga ang tawag, lulong na. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kaka-flex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po.
Thank you.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Alam niyo po, ito na po siguro ang pinakamaligayang araw sa buhay ko sapagkat makasaysayan. Ako po ay nagpupugay at malalim na paghanga sa isinagawang paliwanagan ni Senator Marcoleta, Senator Sotto, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Pia and Alan Cayetano, Senator Raffy Erwin Tulfo, Senator Migz Zubiri. Ang palitan ng mga paniniwala sa plenaryo ay simbolo ng humihinga at buhay na Senado.
Nagagawa natin ang kalayaan at kasarinlan. Isang demokrasya na naririnig ang bawat naratibo. Tagahanga po ninyo ako lahat. At alam naman po ninyo, sa maiksing panahon ko rito, ako ay pro-Westminster. At ngayon, system po, system. Yan po yung parang sa U K. At yan po yung nakita ko ngayong araw na ito. Ang lahat ng mga senador ay gising. Ang lahat ng mga senador ay nandito. Ang lahat ng mga senador ay nagtatrabaho sa ayon sa kagustuhan kong makita ko ang bawat debate at ang bawat opinion ng bawat isa. Kaya nagpapasalamat po ako. Napakagandang araw po nito sa inyong lahat at sa ating lahat. Ngayon, mga kababayan, gusto ko pong malaman ninyo na ako po ay nagbibigay pugay sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Malamang, ang sasabihin ninyo, ah, siyempre, si Robin Padilla, ang boto niyan, alam na natin. Eh, mabuti po, alam nyo na. Ang gusto ko lamang pong liwanagin ay ito. Ang nais ko, sana, ay katapusan na nito. Dismissal. Una pa lang po, bago pa lang po kami na-convene, eh, pero natuloy pa rin po, nag-convene pa rin. Pero hindi pa rin po ako nagsuot ng robe dahil para sa akin ay protesta. Dahil ayoko po talagang matuloy. Bakit? Sa loob po ng matagal na panahon, panahon ni Bonifacio, ni Aguinaldo, panahon ni Aguinaldo, ni Quezon, panahon ni Marcos Senior, ni Aquino Senior, ni Aquino Junior, ni Arroyo, Marcos Junior, P R R D Duterte, H O R ngayon, at Vice President Duterte. Hindi na po tayo natapos sa usapin ng politika at yaan po ay pinagtibay ng Supreme Court sa kanyang desisyon na sinabi niya mismo, oo, politikal ang impeachment, pero hindi kailanman dapat masagasaan nito ang karapatan ng tao. Malinaw at yun po ang pinaglalaban natin at kailangan dumaan sa tamang proseso. At yan po ang pinaglalaban natin. Ngayon, mga mahal kong kaibigan, pagkatapos po natin marinig ang bawat punto ng bawat isa, sana po matapos na po ito at harapin na po natin ang mga tunay na problema ng bayan. Katulad po ng sweldo, katulad po ng agrikultura, pagkain, kaguluhan sa West Philippine Sea, sa buong mundo. Ang dami po nating dapat pag-usapan. Total, meron pa naman pong Pebrero, ang sinabi naman po ng Supreme Court, at ang Supreme Court naman po, ang siya naman po dapat na sinasabi ng, ng saligang batas. Malinaw po, matagal po akong ginawang uh, uh, chairman ng uh, constitutional ni, ni uh, dating Pangulo Migz Zubiri. Pinagkatiwalaan niya po tayo, pinag-aralan po natin yan at malinaw sa konstitusyon na ang magpapaliwanag ng saligang batas ay Supreme Court. Kaya sana po, ako'y malungkot talaga dahil eh, napunta tayo sa archive eh. Yung archive eh, binasa ko eh. Pwede pala yan hukayin anytime, kung ano man. So, hindi pa rin. Hindi pa rin tayo natapos. Kaya sana po, bagamat ang boto ko ay yes, aray, aray, aray. Gusto kong malaman at mailagay po sa lathalan ng Senado na ako'y may reser- reserbasyon dyan. Malaking reserbasyon ko dahil gusto ko dismissal. Tapusin na natin to. Hindi pa tayo natapos eh. Total, nasabi na lahat. No? Ilang oras ang banatan. Pero hindi pa rin natapos. Kaya po, mga mahal kong kababayan, bago po ako umupo, nais ko pong malaman ninyo na ang inyong Senado ay tumatakbo. Huwag po kayong malungkot sa mga hindi pabor sa amin o sa mga pabor naman. Isa lang po ang masasabi ko. Tigilan na natin ang politika at mahalin natin ang bawat isa, magkaisa na tayo, pag-usapan natin ang mga totoong problema. Maraming salamat po.
Thank you. To vote yes and explain my vote on the matter before us, and to explain why we compromised today on archiving this uh, very important uh, topic. But of course, we must always remember that the status quo is that the Senate has no jurisdiction. So in legal speak, this complaint is null and void. Last July twenty-fifth, the Supreme Court rendered a unanimous decision declaring the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under the Constitution and that it violates due process. The merits of this decision are not an issue at issue before us. The sole question we need to answer is whether the Senate should respect the decision of the Supreme Court. And I say clearly and emphatically, yes. The Supreme Court has the ultimate authority to interpret what the Constitution is. No one, including the Senate, can substitute its opinion over the courts in any matter concerning the Constitution. And the Constitution itself, in Article eight, Section one, entrenches the court's role in interpreting the Constitution and determining whether there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction by any branch or instrumentality of the government. This includes the Senate, even when acting as an impeachment tribunal.
Justice Laurel laid down the doctrine in the Supreme Court as the final arbiter of constitutional issues in Angara versus Electoral Tribunal, where it was stated that when the judiciary meditates, mediates to allocate constitutional boundaries, it does not assert any superiority over the other departments. It does not in reality nullify or invalidate an act of the legislature, but only asserts the solemn and sacred obligation assigned to it by the Constitution to determine conflicting claims of authority under the Constitution. At dahil nagdesisyon na po ang Korte Suprema, tungkulin po ng Senado na sundin ang desisyon na ito. Sumasangayon man tayo o hindi, dahil nangako tayo, bawat isa sa ating mga senador, that we will support and defend the Constitution of the Republic of the Philippines, that we commit to obeying all laws and legal orders issued by the duly constituted authorities. Nasa oath of office po natin ito. In staying true to our oath of office, we must abide by the order of the duly constituted, constituted authority in matters of the Constitution, the Supreme Court. We must uphold the Constitution. Thus, the Senate cannot acquire jurisdiction to proceed with the trial, much less issue a verdict. Tulad ng sabi ni Senior Associate Justice Leonen, the impeachment process is a constitutional process. And although it is also a political process, it is not isolated from the requirements of the Constitution as a whole. Kailangan obserbahan ang due process, ang tama at makatarungang proseso bago matanggal sa posisyon ang isang individual. Habang iginagalang natin ang opinyon at pananaw ng bawat isa sa mga importanteng usapin, kailangan natin igalang, kilalanin at bigyang halaga ang kakayahan at kaalaman ng mga mahistrado ng kataas-taasang hukuman na binigyan ng kapangyarihan ng ating konstitusyon bilang huling hukom na ipaliwanag kung ano ang batas at kahulugan nito at magdesisyon ng pinal sa isyong ukol sa konstitusyon. By recognizing the authority of the Supreme Court on the matter, the Senate does not abandon its mandate and its wisdom as an independent political body, nor does it sub- concede or submit to a co-equal branch of the government. We are simply upholding the rule of law At kung susuway tayo sa desisyon ng Supreme Court sa isang isyong konstitusyonal, binabalewala natin ang konstitusyon. Ito ay magdudulot ng isang krisis sa ating saligang batas at lipunan na hindi makakabuti para sa taong bayan. As a functional society governed by the rule of law, we must accord our democratic institutions with respect, value their guidance, recognize their competence, and cherish their independence. Mister President, pinapatunayan ng desisyon na ito na makakaasa ang tao na ang due process ay hindi lang guni-guni o kasabihan walang katuturan. Na ang due process ay para sa lahat at hindi lang para sa mga kakampi. Isang patunay na mapabise presidente man o ordinaryong ta- Pilipino, makakasigurado tayo na ang mga institusyon, ang Korte Suprema at ang Senado ay handang ipagtanggol, pahalagahan at bantayan ang ating mga karapatan. Without the rule of law, people may act without accountability, government leaders may act on personal interest, individual rights can no longer be guaranteed. Without the rule of law, there can be no justice, no order, and no real democracy. To end, I would like to quote Supreme Court Senior Associate Justice Leonen, who penned the decision. There is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. This is what fairness or due process of law means, even for impeachment. Maraming salamat po.
At dito natapos ang usapan sa ating Senado. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel para laging updated sa sunod nating i-upload na mga videos.
Were able to um, dispose and vote on this difficult matter of national interest um, in the most um, pleasant manner, form, shape, and size. Thank you very much. Is there any objection to the motion to adjourn? Hearing none, session is hereby adjourned until three o'clock in the afternoon of Monday, eleven August twenty twenty-five. Thank you once again and good evening.
Thank you, Mister President.